Sobrang laki naman ng Christmas tree dito sa may likod ko mga tropa. Eh sobrang layo pa naman ng ano Pasko eh. Bakit kaya meron na diyang Christmas tree? Oh min. At saka ang dami pa ditong mga regalo. Ay no, ang lalaki naman ng mga box na yan, sobra. At saka ang dami pa. Oo nga pala, bago nga pala natin simulan to, eh okay lang ba kayo naman ang magregalo sa akin? <laughs> Pero hindi ang mga box na yan ang ibibigay nyo ha, kundi i-like mo naman ang video. At saka malapit na tayo mag two hundred k subscribers, kaya isubscribe mo na yan. Salamat sa iyo kung ginawa mo yon. Sana nakapag-like ka na rin. Ayos, salamat. Teka lang, ay no, grabe, napakalaki naman ng Christmas tree na yan. Eh, tara, lapit nga tayo boy. <laughs> Uy, teka, meron pala ditong sasakyan no, color orange. Aba, napakaganda naman nito. Sports car. At saka parang hindi lang siya basta simpleng sports car. Parang eto ata yung tawag na Supra. Grabe, ang ganda naman ng Supra na to mga tropa. Parang eto ata yung sa The Fast and the Furious. Teka nga lang, pwede ba natin sakyan? Uy, nasakyan natin. Umaandar ba? Uy, umaandar pala tong Supra na to eh. Grabe. Napakaastig ng Supra guys. So tignan nyo naman. Napakakinis. <laughs> Oo nga pala guys, apakadami pala ditong mga pwedeng gawin. Pwede mo siyang iakyat sa bundok, pwede mo siyang irampa, at marami pang iba. Kaya itatry natin tong Supra na to ah. Teka, dito nga muna tayo sa may parang mga ano guys, sa may ice. Ay, ice ba to o tubig? Oh no! Eh kakayanin kaya ng Supra ang mga obstacles na yan? Malalaman natin mga tropa. <laughs> Ano, uy, galing umikot. Tapos nag-drip. Grabe, ang galing naman yan. Susubukan ko na sa tubig ha. Ayun, oh, ops. Ano nangyari guys? Uy, nako, nalunod na yung Supra sa tubig. Parang hindi yata pwede yung Supra sa tubig guys. <laughs> Dumudulas lang yung gulong. <laughs> Tignan nyo, ganito yung first person no. Tignan nyo guys, nasa loob tayo ng sasakyan na maraming tubig. <laughs> Hindi kaya masira itong sasakyan. Teka, umaandar pa naman eh, no? Naandar, makakalabas pa tayo dyan guys. Oy! So ibig sabihin, hindi kinaya ng Supra ang tubig na yan. Tara, magsusubok pa tayo ng iba mga tropa. Subukan naman natin dito sa may parang mga bundok-bundok, no? Ayun no, yung maliliit na bundok guys. Susubukan natin umakyat dyan, no? Tara, testingin natin yung mga obstacles na yan. Kaya kaya? Oy, kinakaya-kaya naman ng Supra. Kaso nahihirapan guys. <laughs> Dumudulas-dulas lang yung gulong. Ito pa oh. Oy, nice one. Oops, oops. Yun, kinaya ng Supra ang mga baku-bakong kalsada. <laughs> O, ito naman, dito na tayo sa may yelo. Sigurado madulas to. Eh, ba naman, ice yan eh. <laughs> Kaya testingin na natin para malaman, no? Uy, ang dulas naman yan.
<laughs> Bako-bako guys, baka masira yung suspension natin ito. Ayun oh, uy, grabe naman yan sir. Nice, at least nakalusot tayo dun. <laughs> Uy, may nakikita ako dun parang ring oh. Subukan kaya nating talunin yun para mashoot tayo dun sa may butas. Pero bago tayo makarating dun mga tropa, wait nga lang, stop muna ako dito. Uy, oh man, ano yan? Bigla-bigla namang umaandar yung sasakyan na yan. Si Optimus Prime pala yun eh. Oy, Optimus Prime, bakit ka naman bigla-bigla naandar? Eh, muntik mo na akong masagi. Pagbabayarin kita kapag nasagi mo yung sasakyan ko. Mahal-mahal pa naman na itong Supra. <laughs> Tara guys, tara guys, hayaan mo na nga yan. Pupunta na lang ako dun sa may rampahan, papuntang basketball court. At eto na nga guys, nasa harap ko na mismo yung napakalaking ring. Ayan o, sa may dulo. Kakayanin ko kayang irampa ang ano na yan, Supra. Malalaman natin. Tara, kailangan muna pala natin bumuelo. Ayun o, meron dun rumampo. Tayo rin, rarampa rin tayo. Eto na, magbubus na tayo boy. Let's go! Uy, oh no, hindi ako na-shoot. Sumobra ako mga tropa. <laughs> Hindi ako na-shoot dun sa may pinaka-ring. Oh no, bumaliktad-baliktad pa yung gulong ko. Anong nangyari sa gulong ng Supra guys? Mabingi. Oh no. So syempre guys, meron tong part two kasi hindi naman natin na-shoot. Ito, meron ding Supra dito guys. Oh. Wow, parehas kami. Uy, habulin natin yung Supra na yun guys. Ang bilis-bilis naman niya magpatakbo. Uy, muntik na ako dun ah. <laughs> Teka, ang tuli naman yun. Saan napunta? Ayun, nandun siya sa may parang mga bako-bako. Uy, ang galing mo naman mag-drip. Grabe guys, ang galing ko mag-drip. Nakapag-drip ako doon. <laughs> Uy, ito si paring na Supra. Oy pare, labas mo yung Supra mo, magdi-drip tayo, dali. <laughs> Ayun oo, di ba? Parehas kami ng kotse oh. Susundan ko siya. Magdi-drip ang mga Supra. O, dito naman kami ni pare sa may bako-bakong kalsada. Ay, <laughs> grabe, masisira yung suspension ng kotse natin yan, tropa. Ba't mo idinidrip? <laughs> Buti na lang may kasama na ako ditong maglaro. Uy, no, pa-drip-drip siya oh. Nice one. <laughs> Galing oh. <laughs> Galing mag-drip. Apakadulas ng gulong. Uy, ang galing. <laughs> Wait lang, may nakikita akong umiikot-ikot dito. Oy pare, sunod ka sa akin. Ikaw naman ang sumama. May nakita kasi ko dito. Ito, yung parang umiikot. Baka pwede tayo dito. <laughs> Tingnan natin guys. Ops, pare, tara dito, sama ka. Naku, rumampa siya dun guys. Tara, wag na natin pansinin yun, no? Try natin to guys kung ano mangyari. Oy, nako. <laughs> Umiikot-ikot na guys. Hala ka. Na ano na yung Supra oh guys, tinapon-tapon. Oh no. Ano na nangyari sa Supra ko? Nahilo-hilo na. Ayoko na, lalabas na ako dyan. Ayoko na, lalabas na ako. Ayoko na dito. <laughs> Grabe guys, kung ano-ano nangyari sa akin dun na. Hindi pala pang mga ganong klaseng ikutan tong Supra eh. Dapat pala siguro dun talaga siya pang drift. Pero mamaya pupunta tayo sa may drifting. Susubukan muna natin to kasama tong nakasupra din diyan guys. Ay no, rumarampa siya sa may taas oh. Uy, sasama rin ako. Bebelo lang muna ako guys. Nahirapan kasi ko eh. And belo tayo. Ay, mali yung pwesto natin. Dapat pala dito. Okay, dito tayo pupunta mga tropa. Tapos drift natin ng pag ano no. Eh, grabe, lupit naman mag-drift Drip niya, no. Let's go. Hahataw ko na to, sabay na hydro. Uy, uy, ang taas. <laughs> Bug, bumulentong balentong na guys. Grabe ang bangis. Lupit talaga ng Supra na to sa The Fast and the Furious. Tara, pumunta na kaya tayo dun sa may drifting. Sa tingin nyo guys, tama. Tara, punta tayo dun. At eto na nga guys, nakarating na rin tayo dito sa may drifting session. Kung mapapansin nyo, napakarami ditong mga cone. Eh kasi sa loob tayo niyan magdi-drift. Kailangan hindi natin maisasagi ito, no? Para maging magaling tayo. Syempre, eh parang bago pa lang kasi guys, kaya hindi pa natin magagawa ng hindi tayo makakasagi, no? So magpa-practice tayo na magpa-practice hanggang sa magawa natin. So simulan na natin mag-practice mga tropa. Sasakay na tayo dito, no? Tapos magdi-drift na tayo dito sa may loob. Ayun, uy, galing naman yan. Ang bangis, uy, nice. Grabe, hindi pa tayo sumasayad guys ha. Oops, ako, sumayad tayo. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, hindi pa tayo masyado marunong eh. Kaya magpa-practice tayo na magpa-practice mga tropa. Uy, ayun oh, diba? Ulitin natin dito sa part na to. Dito tayo sumayad kanina. Oh. Kailangan magagalingan natin. Oy, sumobra na naman tayo guys. Ang hirap naman nito talaga i-drip. <laughs> Ayun oh, grabe, ang galing naman nun. Ay, sumayad na naman ako boy. <laughs> Oh, kailangan ma-practice natin to, no? Kailangan man di tayo masagi sa mga cone. Oops, nice. Kaso medyo mabagal tayo doon. Dapat kontroladong kontrolado natin ang pinakapagliko nito eh, para hindi tayo sumasagi. O tingnan mo, umikot-ikot na yung katawan. Ang hirap talaga nito mga tropa. Pero kailangan natin galingan. Ayun oh, uy, grabe ang bangis naman nun. Hindi ako sumagi oh. Ay, naku, pumasok na ako sa loob. <laughs> Ayan guys, so tignan nyo, makukuha din natin to mga tropa. Ayun oh, eh, grabe, perfect turn. Napakabangis naman nun. Ayun lang, hindi natin kinaya. <laughs> Eto na, seryoso na talaga to mga tropa. Papakita ko kayo ng malupit na drifting. Ayun oh, uy, pumasok pala yun guys. Ayun oh, hindi na ako sumasayad oh. Uy, pasok na pasok talaga lahat ng drift ko ngayon, sir. Uy, sige, kaya mo yan. Huwag mo idudulas. Ayan. Ayun po. Perfect to, 'di ba? Sabi ko sa inyo, perfect to eh. Di ako tumatama sa ono. Eh, you know, nagawa na natin ng isang beses, guys. Oh no, ano yun? May bumaksak dun ah. <laughs> Ito na nga mga tropa, grabe naman. Ay, yun lang, nagkamali ko. Bigla na lang kasing may pumunta dito na jet fighter eh. Ano ba yan jet fighter na yan? Nagpa-practice ako dito mag-drip. Bahala ka na nga dyan. Dito na nga lang ako sa ibang lugar. Akitin ko na lang siguro ang bundok, no? <laughs> Inakyat ko sa bundok na naman to, boy. Ganda ba naman na supra? Sobrang lakas. Tara, testingin natin to mga tropa. Let's go. Abante, papunta na tayo doon sa may bundok. Oh no, ang taas. Ay, damo pala yun. Buti na lang damo. Kung hindi, nasira na talaga tong suspension.
<laughs> Ayun no, ah, pataas ng bundok na yan. Kakayanin kaya? Kakayanin yan, boy. Oh no, alog ng alog yung ano natin, yung Supra. Baka mamaya sira na to. Teka nga lang, baba nga muna tayo saglit guys. Ayos pa ba yung mga gulong-gulong yan? Ayun no, tignan nyo, dumudulas na mag-isa. Eh, paano ba naman kasi? Ginamit na nga sa drifting, eh gusto pang iakyat sa bundok. <laughs> Pero sige, kakayanin natin yan iakyat sa bundok mga tropa. Saan ba yung pinakadaanan? Dito ba? Dito yata yung pinakadaanan eh. Kaya ito na, subukan na natin tong iakyat ha. Uy, nako, sobrang hirap naman pala. Pero kakayanin, ang dulas oh. <laughs> Hindi kaya ba? Pero wait lang, aakyatin ko pa yan kahit sobrang dulas ng gulong nito kasi pandrip to eh. Ay no, nako, dumudulas pa baba. Ang hirap naman yan boy. Siguro kailangan pasigsag tayo no. Hindi natin kayang rektahin eh. Dito tayo dadaan sa may gilid. Pakunti-kunti lang no, para makaakyat tayo sa pinatuktok. Naku, ang hirap talaga guys. Ang dulas, hindi yata kaya. <laughs> Belo, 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 belo. Yun, sige, kaya mentol, kaya mentol. Ay, akyat mo. Wala, hindi talaga kaya. Suko na yung Supra natin guys. Sa iba na lang natin to susubukan. Hindi tayo makaakyat sa pinatuktok eh. Napakadulas ba naman kasi ng gulong? Ano, tingnan nyo guys, oh, di nga ako makapunta sa may bandang gitna. Doon pa kaya sa taas. Eto na, ang ibang pagsubok para sa Supra. Pumunta naman tayo dito sa mga nagyeyelo. <laughs> Sigurado mas madulas dito. Eh doon ba naman sa bundok lang na lupa, hirap na hirap na eh. Ops, meron palang ice dyan guys. Muntik nang malaglag ang gulong natin. Tignan nyo, nakasampa na yung isang gulong. <laughs> Pero wait lang, susubukan ko yan irampa mga tropa. Tara, gusto ko yung malaman kung anong mangyayari. Kaya bobelo lang ako guys ha. Ayun oh, nag-drip na nga ako guys. Para lang bumuelo, tas irarampa ko dito. Woo! Oy, grabe, ang dulas naman yan sobra. Dito na tayo magdi-drip-drip. Oops, gagawa ko kayo ng circle. Ayun oh, uy, ikot-ikot. <laughs> Nahilo-hilo na mga tropa. Pero wait lang, dito tayo pupunta sa may nag mga yellow-yellow. At di nga kaya pala akyatin kasi sobrang dulas niyan, puro ice. Tara, pasok na lang tayo dito muna sa may kuweba. Ano kayang meron dito sa loob? Oh no, ang taas naman yan. Hindi ko kakayanin siguro. Ah, konti na lang, konti na lang. Ulit, ulit, atras tayo. Kailangan natin kumuha ng malakas na buwelo. Mga okay na siguro to. Tapos bubuelo na tayo guys ha. Let's go! Ay, hindi talaga kaya. Ayoko na dyan. Siguro baka mga monster truck yung mga kailangan dumaan dyan eh. Ang hirap naman talaga kapag pang racing at saka pang drip lang yung dala-dala natin. <laughs> Tara, hanap tayo ng iba pang mga obstacles dito. Ayan oh. Ay, galing na ako dyan eh. Doon tayo sa may disyerto. Akit natin to, yung disyerto. Oy, puro lubak. Nako, masisira na talaga ang gulong ko niyan. No? Tingnan mo. <laughs> Oh no, baku-bako sobra kasi yung mga kalsada guys. Eh no, pang pang, sira na yung suspension ko nito. Puputok talaga guys, tagas ang langis. Eto guys, may nakita akong aakyatin natin. Siguro naman kaya niya na to, no? Ay no, kahit napakadulas ka, kayanin niya boy. Sige, isi-siyete-siyete ko lang para makaakyat tayo sa pinakataas boy. <laughs> Go Supra. Nice, nakaakyat din sa wakas. Oh no, ito naman sobrang taas. Baka di ko na talaga to kayanin. Nako, kayanin mo yan tol. Bilis, iakyat mo ang gulong para man makaakyat tayo sa pinakataas. Wait lang, bebelo tayo guys. Bobelo, bobelo, bobelo. Mahirap, mahirap eh. Let's go, let's go. Uy, sige na, kaya mo yan. Ang hirap talaga, hindi boy kinakaya ng gulong natin. Masyadong madulas. Iba na lang obstacle ang gagawin ko. Siguro aakyatin ko na lang yun guys. Oh. Nakikita nyo ba yung napakataas na yun? O, diba? Try natin ah kung pwedeng umakyat. Tapos wala naman yata daan kung paano pumunta ron eh. Doon na lang tayo sa may ano, jump ramp. Ayan, tara, puntahan natin yon. Ito pala, pwede mag-teleport eh. Teleport nga ako sa jump ramp. Yun, nice. Ayos din pala mag-teleport. Ay tara, sumakay na tayo dito. Uy, dyan tayo tatalon. Wait lang, kailangan mo na bumuelo. Tingnan natin guys kung gaano nga pala ano to ah, kataas yung rampa. So ibig sabihin, irarampa natin ang kotse ng The Fast and the Furious sa pinakamataas na rampa. Ayun oh, grabe, napakataas naman ng rampa na yan. Kakayanin kaya? I-comment nyo naman sa comment section kung kaya boy. Tara, irarampa na natin to. Let's go, let's go. One, two, three, let's go. Eto na boy. Uy, nitro. Uy, ang taas boy. Tignan nyo, sobrang tagal natin bumaksak. Bug. Grabe, nasira na yung gulong natin sa likod sa sobrang taas ng pagrampa. <laughs> Ay no, bumalik ko na guys yung sasakyan natin. Nako naman, papaayos na naman natin to. <laughs> Eh, tignan nyo ba naman, natanggal eh. Ay no, na-misalign guys. Kaya tumabingi oh, lumubog tuloy sa lupa. Pwede pa ba sakyan to? Pwede pa yan. <laughs> Ayun, umaandar pa eh. Nakakapag-drip pa nga oh. Oh no. <laughs> At eto guys, second try naman natin. Eh, susubukan ko kasi kung magna-nitro nga pala ako ng sobrang lakas. Tapos magrarampa tayo, no? Eh, ano kayang mangyayari? Ayan, malalaman natin. Lalakasan ko ang nitro, isasagad ko ah. Para naman mapunta tayo dun sa tuktok. Eh, makakapunta ba tayo dun? Basta, try na lang natin. Ito na, sasakay na ako guys ah. Alright, let's go. Isasagad ko ang nitro. Pagbilang kong tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isasagad ko na ang nitro. Oh no, nadulas pala. Oh no, mali, mali, mali. <laughs> Nako naman. Babalik nga ako dun sa pinakataas. Ang dulas kasi masyado ng gulong na itong Supra eh. Siguro hindi ko na kailangang iliko, no? Masyadong madulas kapag inililiko ko. Dedire-diretsuhin ko na lang to na may kasamang nitro. Ayan oh, babaksak na guys. Ayan na, nitro. Sasagad ko na to boy.
Uy, grabe, nakalas yung apat na gulong ko, boy. Boog, tignan nyo guys, ano na nangyari? Nawala na yung gulong ng Supra. <laughs> Natanggal. Oh no. Baka mamaya mapagalitan tayo kung sino pinakamay-ari nito, boy. Naku, di na gumana. Sira na talaga. Ay no, gulong na lang yung natira. Ay, nasa ilalim pala ako. <laughs> Ganun ang nangyari. Nako naman. So yun nga guys, grabe, nakita nyo yung rampa na yun. Eh kinaya ng ating Supra. Eh kayo ba guys, kaya nyo rin? Kung oo, huwag nyo kalimutang i-like. At sana nag-enjoy kayo. Mukhang dito ko muna tatapusin yung video. Eh teka, magdidrip muna ako. Pakitaan ko kayo ng malupitan drip oh. Eh, bangis! Bye-bye!